May isang punto ng pagbabago na malapit nang marating, at ito na ang sandali na kailangan mong magpasya. Walang simpleng pagpipilian, ngunit ito ang desisyon na hahubog sa kung ano ang susunod. At ang nakakatawang bahagi ay, habang nararamdaman mo itong paggalaw, para bang may nagsisimula ring gumising sa loob mo. Maaaring mukhang matindi, marahil medyo nakakatakot, pero may pakiramdam din ng ginhawa, na sa wakas ay may nagbabago. Kailangan mong maintindihan ang isang bagay, ang nagagalaw ay hindi naghihintay ng iyong buong pag-unawa, kundi ng iyong pagtanggap. Minsan, ang isip ay gustong malaman ang mga bakit at paano, gusto nito ng mabilis at madaling mga sagot upang maramdaman ang kaligtasan. Ngunit ang tunay na kaligtasan ay hindi nagmumula sa panlabas na katiyakan, ito ay nagmumula sa panloob na tiwala, sa paniniwala na kahit hindi mo alam ang lahat ng detalye, ikaw ay eksakto kung saan ka dapat naroroon. At ngayon, ang nakataya ay higit pa sa simpleng pagbabago ng kalagayan. Ito ay isang pagbabago sa pananaw, isang ibang paraan ng pagtingin sa buhay, sa mundo, at higit sa lahat, sa iyong sarili. Para sa marami, ito ang pinakamalaking hamon, ang pagtingin sa sarili ng walang karaniwang mga filter, ng walang mga paliwanag na madalas nating ibinibigay sa mga pagkukulang at mga takot. Ito ay isang paanyaya sa pinakamatapat na self-reflection, ang nagsisiwalat hindi lamang ng mga liwanag na bahagi, kundi pati na rin ng mga anino na kailangang maliwanagan. Sa puntong ito, normal na maramdaman mo ang isang panloob na pag-aalangan. Isang bahagi mo ang gustong sumulong, sumisid ng buong buo sa bagong realidad na ito, habang ang isang bahagi ay nag-aalinlangan, natatakot sa hindi kilala. Ngunit ito mismo ang pag-aalinlangan na dapat mong harapin ngayon. Hindi upang baliwalain ito, kundi upang intindihin. Ang takot ay hindi kaaway, ito ay isang otomatikong tugon sa bago. Sinisikap nitong protektahan ka, kahit na sa limitadong paraan. Kung nakarating ka na rito, ibig sabihin ay gumagalaw na ang iyong kaluluwa. Hindi mahalaga kung ilang beses mo nang sinubukang pigilan ang pagnanais na iyon, mas ito ay mas malakas kaysa sa anumang pagtatangka ng kontrol. At, habang lalo mong sinusubukang supilin ang galaw na ito, lalo lang itong lumalakas, tulad ng isang alon na lumalaki habang sinusubukan itong pigilin. Kaya, bakit lalabanan ang hindi maiiwasan? Bakit hindi mo hayaan na dalhin ka ng agos kung saan kinakailangan? Marahil ay nagtatanong ka, paano kung mabigo ako? Ngunit ang kabiguan ay hindi ang dapat mong katakutan. Ang tunay na takot ay ang manatiling nasa parehong lugar, ang pagtangging lumago, ang hindi paggamit ng pagkakataong ito para sa pagbabago. May mas malakas na puwersa sa paggalaw ngayon, at hindi lang ito nasa paligid mo, kundi nasa loob mo rin, banayad na itinutulak ka, ngunit may katatagan, patungo sa susunod na hakbang. Hindi ka na gaya ng dati. May nagbago sa iyo, kahit gaano man ito kasimpleng pagbabago. Ang mga pagpipiliang gagawin mo ngayon ay magiging refleksyon ng bagong bersyon ng iyong sarili. Ang paglalakbay ay hindi magiging madali. Hindi ito kailanman naging madali.
Ngunit ito ay magiging totoo, at ang pagiging totoo na iyon ang magbibigay halaga sa bawat hakbang. Napagtagumpayan mo na ang napakaraming bagay, naharap mo na ang napakaraming pagsubok, na magiging hindi patas sa sarili mo kung hindi mo ibibigay ang susunod na hakbang. Ang sakit ng nakaraan ay hindi na maaaring maging angkla na humahawak sa iyo. Natupad na nito ang layunin nito, naramdaman na ito, nadaanan at, sa ilang paraan, napalakas ka nito. Ngayon, maaari nang bitiwan ito upang makapasok ang bago. Ang galaw na malapit nang magsimula ay, higit sa lahat, isang paggising. Hindi iyong mga engrandeng at parang nasa pelikula, kundi isang malapitan, malalim na paggising na nagsisimula sa katahimikan at unti-unting lumalawak. Ito ang sandali kung kailan mo napagtatanto na hindi ka lang basta nabubuhay, kundi ikaw mismo ang lumilikha ng iyong buhay. Hindi ka isang pasibong nanonood, ikaw ay isang aktibong tagalikha ng lahat ng darating. Ngayon, kailangan ng sandali ng pagmumuni-muni. Ano ba talaga ang ninanais mo para sa iyong sarili? Hayaan mong ang tanong na ito ay umalingawngaw sa iyong kalooban nang walang pagmamadali sa pagsagot. Pahintulutan mong ipakita nito ang iyong tunay na mga hangarin, ang iyong mga pangarap na matagal nang nakatago. At huwag matakot sa kung ano ang lilitaw. Likas na makaramdam ng halong pagkabalisa at pananabik, parang ikaw ay malapit nang tumungo sa isang paglalakbay patungo sa hindi kilalang destinasyon. Ngunit ang pakiramdam na iyon ang nagpapatunay na ikaw ay nasa tamang landas. Kung walang pagkakaalangan, wala sanang pag-unlad. Kung walang takot, walang paglampas. Kung walang pagtutol, walang progreso. May isang punto kung saan ang kilos ay nagiging di maiiwasan. Napansin mo na ba yon? Iyon ay kapag ang lahat ng bagay sa iyong paligid ay tila nakikipagsabwatan, parang ang universo mismo ay nagsasabwatan upang ikaw ay sa wakas ay gawin ang hakbang na iyong kinatatakutan. Ito ang sandali na ikaw ay hinahamon upang lampasan ang mga hangganang ikaw mismo ang nagtakda, ang mga kwento na iyong pinaniwalaan upang bigyang katwiran ang pananatili sa kaginhawahan. Ngunit ngayon, wala nang puwang para sa mga rason, pang-aalinlangan o pagpapaliban. Sapat na ang iyong tiniis, sapat na ang iyong pagtatago, at dumating na ang sandali upang ipakita mo ang iyong sarili sa mundo, kung paano ka talaga, sa lahat ng iyong kahinaan at lakas. Ang kahinaan ay hindi kahinaan, tulad ng paniwala ng marami, ito'y, sa katunayan, ang tapang na ipakita ang iyong sarili, na magbukas para sa hindi kilala, na pahintulutan ang bago at baguhin ang lahat ng kailangang baguhin. Kapag pinahintulutan mong maging mahina, mas malalim ang pagkakaugnay mo sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang mga pader na itinatag mo upang protektahan ang iyong sarili ay nagsilbing mga hadlang na rin, pinigilan kang lubos na makaramdam, na mabuhay ng buo. Ngayon, ang mga pader na iyon ay kailangang bumagsak, isa-isa, at kailangan mong maging handang harapin ang anumang nasa likod ng mga ito. Ito ay isang proseso na nangangailangan ng tapang, ngunit ito rin ay nagpapalaya. Para itong pagpapaalam sa isang bigat na matagal mo nang bitbit, madalas na hindi mo nalalaman na nariyan.
Marahil ay nasanay ka na sa bigat na ito kaya ang ideya ng pamumuhay ng wala ito ay, sa kanyang sarili, nakakatakot. Ngunit, sa parehong oras, ito ay isang pangako ng kaluwagan, ng kalayaan, ng isang tunay na bagong simula. Hindi ka lang nag-aalis ng isang bagay, naghahanda ka rin tumanggap ng kung ano talaga ang nararapat sa iyo, ang nakaayon sa iyong pinakamalinis na kakanyahan. Mayroong isang puwersa sa galaw na hindi humihingi ng iyong pahintulot upang umiral. Siya ay naririyan lamang. At ngayon, kailangan mong magpasya kung nais mong makiayon sa kanya o lumaban sa kanyang agos. Lumaban, at mararamdaman mo ang bigat ng hindi maiiwasan, tulad ng isang alon na humihila sa lahat ng kanyang madaanan. Tanggapin, at mararamdaman mo ang isang kapayapaan na nakakahigit sa lohikal na kaunawaan, isang katiyakan na nagmumula sa pinakailalim ng iyong pagkatao. Ang galaw na ito ay tungkol sa pagtitiwala sa proseso, kahit na ito ay tila hamon. Dumaan ka na sa mga pagkakataon kung saan lahat ay tila imposible, ngunit sa paano man, nakakita ka ng daan, isang landas na dati tila hindi maaabot. Tandaan, nasa mga sandaling iyon na ikaw ay lumago, na ikaw ay naging mas malakas, mas matatag, mas ikaw. Ngayon, may isang bagay na malapit nang mamukadkad sa loob mo. Maaaring parang glitch, pero mas totoo ito kaysa sa anumang salita na maaaring ipahayag. Ang bulaklak na ito ay kumakatawan hindi lamang sa iyong lakas, kundi pati na rin sa iyong kakayahang muling ipanganak, magbago, at magpatuloy na mag-transform. Hindi ka isang matigas at hindi nagbabagong estatwa, ikaw ay tulad ng tubig, kayang mag-agos at umayon sa mga pangyayari. At ngayon, kailangan mong hayaan ang tubig na ito na magpatuloy sa kanyang natural na daloy, walang hadlang, walang takot sa kung ano ang susunod. At kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang kasalukuyang kilusan, hindi lamang natin tinutukoy ang mga panlabas na pagbabago. Ito'y isang bagay na mas malalim at mas mahalaga. Ito'y isang transformasyon na nagsisimula sa loob mo at nagmumula sa mundo sa paligid mo. Ang iyong mga iniisip, ang iyong mga emosyon, ang iyong mga paniniwala, lahat ito ay muling inaalaala, nirerepaso, inirenew. At nararamdaman mo ito. Nararamdaman mo, hindi ba? Ito ay isang vibration, isang enerhiya na lumalakas, na para bang naghahanda sa isang climax. Ikaw ay isang nilalang na lumalawak. Sa loob ng mahabang panahon, maaaring nilimitahan mo ang sarili sa maliliit na espasyo, sa limitadong mga pangarap, sa mga ambisyon na akma sa tingin mong ligtas na realidad. Ngunit ngayon, ang paglawak na ito ay sumisira sa mga hadlang ng kung ano ang iyong nakilala. Dinadala ka nito sa kabila, sa isang espasyo kung saan maaari kang maging lahat ng gusto mo, lahat ng pinapangarap mo, lahat ng baka ay natatakot kang aminin na ninanais na makamtan. Para bang ikaw ay nasa harap ng isang pinto, isang pinto na matagal nang nakasara na halos nakalimutan mo na totoo itong umiiral.
Ngunit ngayon, ito ay nagsisimulang bumukas, at ang nasa kabila ay isang bagay na hindi mo na maaring itanggi. Ito ang iyong pinakamalinaw, pinakamalinis, pinakatapat na potensyal. Ito'y palaging nandyan, naghihintay lang ng tamang oras upang lumabas. Kapag nagsimula ang kilusang ito, maaari itong tila tahimik, halos hindi pansin. Ngunit kalaunan, ito'y nagiging mas malakas, mas lantaran, mas imposibleng balewalain. Ang mga pagkakataon na tila nagkakataon lang ay dumadalas, ang mga sinkronisidad ay nagiging madalas, at napapansin mo na ang lahat ay magkakaugnay sa paraang hindi mo pa naisip noon. Ang mundo sa iyong paligid ay tila mas buhay, mas masigla, na parang tumutugon sa iyong naibalik na enerhiya. At iyon mismo ang nangyayari. Ang panlabas na realidad ay umaayon sa iyong bagong panloob na panginginig, at maaari itong nakakatakot, dahil nangangahulugan ito na lahat ng hindi na naayon sa panginginig na ito ay magsisimulang matunaw, lumayo, mawala. Maaaring magbago ang mga relasyon, maaaring lumihis ang mga landas, maaaring ang mga katiyakan ay maging mga duda. Ngunit hindi ito tanda ng kabiguan, ito ay tanda ng pag-unlad. Ito ay tanda na ikaw ay papunta sa lugar na laging dapat mong puntahan, kahit na ang daan ay hindi ang iyong pinlano. Ito ay isang sayaw sa pagitan ng iyong pagnanasa sa kontrol at ang pagsuko sa mas malaki, mas matalino, mas malalim. At ngayon, itinatanong ko muli sa iyo, ikaw ba ay handang magpatuloy? Ikaw ba ay handa ng sumulong, upang makita kung saan ka dadalhin ng kilos na ito? O mas pipiliin mong huminto, umurong, magtago? Tandaan na walang tamang o maling sagot dito, kundi isang pagpili lamang. Isang pagpiling magiging sa iyo, at tanging sa iyo lamang, ngunit huhubog sa lahat ng susunod na mangyayari. Ngayon, habang ang kilos na ito ay lumalakas, maaari mong maramdaman na ikaw ay mas malapit kaysa dati sa punto ng pagbabago. Maaaring hindi komportable, maaaring mukhang mapanganib, ngunit ito rin ay pagkakataon na yakapin ang iyong pinakamalalim na katotohanan sa wakas. Hindi lamang ito tungkol sa pagtanggap ng kung ano ang nagmumula sa labas, kundi ang pagiging may-ari ng kung ano na ang nasa loob mo. Ang lakas na ito, ang enerhiyang ito, ang liwanag na ito na matagal mong sinikap na itago sa iyong landas. Ngayon, hindi na ito maaaring balewalain. Ang sandali ay ngayon. Sa mismong sandaling ito na mayroon kang pagkakataon na kumilos, gumawa ng desisyon na huhubog sa iyong kapalaran. Hindi ito tungkol sa paghihintay hanggang maging perpekto ang lahat, hanggang sa mawala ang lahat ng duda, o hanggang sa tuluyang mawala ang takot. Ito ay tungkol sa pagkilos sa kabila ng mga hindi tiyak na ito, sa kabila ng takot, dahil ito ang paraan upang makausad ka sa kung ano talaga ang mahalaga. Ang kilusang ito na nagaganap ay hindi tungkol sa mga panlabas na tagumpay, kundi tungkol sa isang panloob na pag-aayos na nagmumula sa mundo sa iyong paligid.
Ito ang pagsasakatuparan ng mga pangarap, ito ang pagpapakita ng mga intensyon na marahil ay itinago mo hanggang ngayon. At kakailanganin nito ng tapang, lakas, at higit sa lahat, katapatan. Pero taglay mo na ang lahat ng ito. Kung nakarating ka dito, ito ay dahil may bahagi sa iyo na handa na para sa sandaling ito. Ang mga pagkakataon ay hindi mga aksidente, mga palatandaan sila. At kung narito ka, nakikinig sa mga salitang ito, ito ay dahil may mas malaking bagay na kumikilos sa iyong buhay. Ngayon, tatanungin kita, handa ka na bang gawin ang susunod na hakbang? Handa ka bang magtiwala sa kilos, sa natural na daloy ng mga bagay, at iayon ang iyong sarili sa kung ano ang nakatakda na para sa iyo? Ito ang sandali upang bumitiw sa pag-aalinlangan, malampasan ang mga limitasyon, at payagan ang iyong sarili na sumulong ng tunay. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, kung naramdaman mo ang lakas na ito sa paggalaw, huwag hayaang lumampas ito nang hindi napapansin. Mag-subscribe sa channel na ito upang hindi mawalan ng anuman na patuloy na magpapukaw ng lakas na ito sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba tungkol sa kung ano ang pinakabumagay sa iyo sa text na ito. Nais kong malaman kung ano ang kumikilos sa loob mo sa sandaling ito. At huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like upang maabot ng mensaheng ito ang higit pang mga tao na kailangang marinig ito ngayon. Nagsisimula ang pagbabago dito. Ang paglalakbay ay sa iyo, ngunit magkasama tayo sa kilusang ito.